Pagkasakit ng braso ko ah. Paano kagabi? May holdaper. Ako itinutukan ng balisong. Sabi sa akin, ibigay ko daw ang aking wallet. Sabi ko, inang kuya, wala naman akong wallet din eh. Ako hindi nagwa-wallet. Sabi sa akin, ang pera mo. Sabi ko, inang kuya, kahit ako'y hubuan mo din eh. Ay ako walang kadala-dalang pera. Sabi sa akin, cellphone, akin na cellphone. Sabi ko, inang kuya, naka-charge. Iniwan ko sa amin, sa bahay. Sabi sa akin, eh, akin ang mga alahas mo. Sabi ko, inang. Sabi ko, ano ka naman kuya? Kaya kami nakita sa akin din ng kwintas at bracelet. Sabi sa akin ng holdaper eh. Abay, wala nang makita sa iya. Walang cellphone, walang pera, walang alahas, walang wallet. Eh siya, pasuntok na laang. Ito kay pinagod mo. Yun, sinuntok ako. Sakit. Kaya kayo mag-iingat. Mga holdaper at magnanakaw na iyan. Dahil ang gusto ng mga iyan, pag tayo may sahod, may thirteen month bonus, gusto sila ay meron din. Eh, sabi ko naman, okay, walang maibigay, igahasain ako. Ay ayaw. Choosy pa. Ang gusto ay pera. Sakit ah.